Nakakadurog ng damdamin mga kaboks kapag nakita mo ang mga tao na nangangailangan ng serbisyo medical dito sa Philippine General Hospital EMERGENCY. Sa dami ng tao, napila pa ay emergency po ito mga kaboks ha. Nakikita ko dito sa pwesto ko, sa loob ang daming tao. Hindi kaya kulang sa doktor or nurses or medical practitioners? Ano kaya mga kaboks kung i-regulate na ng ating gobyerno ang lahat ng bagong pasa ng medicine, nurses, or yung mga medtech, or lahat po ng mga medical practitioners na mag-serve muna sila sa gobyerno ng at least 1 year or 2 years bago sila magtrabaho sa mga private hospitals. Para may katulong ang ating mga regular doctors and nurses dito sa ospital. At makapamili ka kung saan mo gustong probinsya makapagtrabaho, basta government hospital. Para pong sundalo yan eh sa Singapore. Ang lahat ng lalaki ay mag-serve muna bilang sundalo for at least 1 year. Napakaganda po siguro pag ganun ano. May mga sweldo naman po yon sa mga medical practitioners. At bukod po doon, eh kailangan na yata i-upgrade na itong PGH kasi nakikita ko parang 2 or 3 stories lang yata itong building ng ating Philippine General Hospital. Alam ko mga kaboks, hindi lang ito nangyayari dito sa PGH kundi sa lahat ng government hospital nationwide. Yung ating building na nasa first, second or 3 stories, eh dapat yan i-upgrade na hanggang gawin ng hanggang 10 stories. Hindi lang po yan sa PGH ang tinutukoy ko po, kundi buong government hospital nationwide. Mayaman o mahirap ay dito sinusugod sa Philippine General Hospital or PGH. Pero ang majority po ay talagang maralita or ika nga ay yung mga wala din sa buhay mga kaboks. Gawa po yan sa ang mamahal ng gamot ngayon at napakamamahal ng mga hospital bills, kasama na doon yung mga professional fees sa mga specialist or mga doctors. Napapansin ko, ang daming tao dito sa labas. Oh. Pero ito naman po siguro ay mga nagbabantay na sa kanilang pasyente. Nagpapalit-palit.
Yung isa nasa tabi ng pasyente, yung isa o dalawa nandito naman sa labas at palitan lang po. Ganyan po magmahal ang mga Pilipino sa kanilang mga mahal sa buhay. Kung pwede nga, lima or apat pa silang bantay, mga kaboks, eh. O siya, mga kaboks, alagaan po natin ang ating mga sarili, ha. Be health conscious po tayong lahat. Iwasan po nating magkasakit. Mahirap na sa panahon ngayon. Ika nga, sabi nila ay bawal na bawal ang magkasakit, mga kaboks. Para lang po sa kaalaman ng lahat, ito po ang budget ng Department of Health ngayong 2025. Hanggang dito na lang, mga kaboks, at naway makarating po ito ang ating panawagan sa ating gobyerno na mai-upgrade na or ma-develop na ng todo pareho itong PGH at lahat ng government hospitals sa buong bansa. Thank you po for watching and God bless us all, mga kaboks.